Po magtatawid po ng ano, kubuta po kay Utol Anthony po. Doon sa may Ilaya. Ay gawa ng hindi po kaya ng ano, nung bupalo po. Kaya po ang gagamitin. Heavy duty po. Malaki ano. Ito yung miner mo nga. Konti. Konti po. Yan. Naka-neutral ba? Yan, ate po ihahatid. Ay, ganito. Kailangan natin buhayin. Ngalngal ay, pagbubuhay. Eh, ate. Eh, ngalngal po pagbubuhay. Yan ang galit naman po ay. Yan, ate po pinapainit lang. Kailangan mangalngal. Ang laki naman po ng makina oh. Talagang yan ang ano ay, ang ganit. Ah, ating papainitin lang muna. Ba, hingal ay. Nabayaw. Ang lakas ng makina. Yan po.
Yan yung pang-arado na gagamitin. Baka hindi tatagal.
Ito pa rin, pagkakano, pagkakano yan.
Ay, na,
Nakabayan.
Ah, nakaganun.
Na automatic yun.
Ah, yan ang pakarado talaga.
Oo, oh, yung pang... Ate po may tatawid na. Napagalpal.
Malapit na po tayo. Yan, saging na hinog po. Merinda po, saging na hinog. Talagang ngal-ngal. Ngal-ngal pagpapatawid. Ito, saging.
Yan mga kambal. Nakarating din po. Yan, dito na po tayo kay kuya. Nakarating din ano, tol.
Nakarating po. Talaga pong agis pawis pagpapatawid.
Nakarating na rin.
Yan, atin pong kakawin na rin ano. Ito yung tali. Tsaka yung kawayan. Atin pong usukin na rin. Yan. Ari po yung talim ng ating gagamitin. Yan oh. Ito dapat ng lubid. Talim po ng kubuta, mga kambal. Yan. Bah, ariyan ang bigat. Talaga pong ito, ari gagayak. Yan. Tara utol. Dala na po natin.
Ang bigat pa.
Ara mo po yung magaan. Pero nalubog din sa kalaba, no?
Balik.
Balikat. Ano utol, kaya? Kaya ano? Kaya po yung diretso doon kay utol na ano po, palayan. Yan. At po ikakabit na ring panggiba po ng lupa.
Pandukan.
Pangdukal po. Well, medyo malayo rin po yun. Ayan utol.
Layo na.
Baka medyo ora po ang lakad ba. Ay hindi na po kasi ang sasakyan. Ay kailangan po gana rin. Ago-ago tayo. Yan. Yan, malapit na po tayo. At talaga pong nakagat sa balikat. Ang bigat po, baka po rin may mga 70 kilos. Pure na bakal po ay oh. Talaga pong solid. Makarating din. Yan. Tayo po mag-ooperate na. Yun, diretso lang. Wala sa kabuta. Talaga pong nakagat sa balikat. Ang bigat pala tatay.
Bigat.
Sa baba yan. Walang Diyo. Kalas o, kalas. Nakagat sa balikat tay. Ate pa salpak din. Tatalim. Ah, nakagat. Ito po muna ng atras. Para ba ikabit. Ito lo. Ang bubuhayin. At pong bubuhay na rin. Pare ang ganit. Yan.
Yan na rin po pambuhay. Yan ang kanya tran. Yan. Gidala na rin. Wala ano. Bawal na palang bitawan yun. Alin? Ang kinabubuhay. Tayo, minor, minor, minor. Yan, nabuhay na po.
Atras ano?
Yan. Isasalpak na po ang talim po. Sige tol. Salpak eh. Sige. Baba, baba. Oh. Yan, oh. Sige. Tama eh.
Taas nga konti ito.
Oh. Taas ko.
Yan pa nam.
Konti pa.
Yan.
Yan. Sige, tatay.
Yan, napunta tuloy.
Sige. Sige, tatay, are. Sige, tatay, oh. Yan, nakakabit na po mga kambal. Pantabi po. Kaya po natin kinabit sa tabi. Para po madali rin mga baybay pilapil po. Sige, tatay. Okay. O, tayo lang. Sige. Yan. Ano?
Ay,
Yan, dinadali na po.
Nagalaman.
Halinhinan po kami. Ano?
Panggalaman.
Pang-uka.
Yo, pala binabaon.
Oo.
Oo. Kaya ako
Yan na. Talaga pong kailangan pambuno po. Umulan na pati. Ito po si Kuya Erwin, si Babaw. Dagan po yung bupalo. Tsaka si Kuya Miko. Pinagdalawahan na po. Ano? Ah. Inabot na ng ulan.
Tak na.
Tudo ano tol?
Tudo.
Tudo na po ang ulan. Hataw.
Sumama naman ang panahon.
Ano ito, malaki oh. Eh, parang bukid po. Ang laki. Yes. Ang bukid po. Kuya Erwin oh. Kuya Erwin. Oh.
Palaka ano. Yan na yan.
Oo.
Eh.
Madalang ano?
Lalo, ganito pati kaliliit lahat.
Ah.
Para si magkakapatid na rin.
Oo.
Ay, ito na lang ano.
Yan. Tayo po ay magpapalad muna ng ano, ng binhi po ni Utol. Sa tayo po muna din eh. Ay po halinhinan ay. As ito kay Erwin. Dini Utol, dini. Dini.
Lang bukid.
Andun na. Yan, ito kay Erwin. Yari ito pag may mga 5 araw pa yan oh.
Yari.
Yari po ito. Yan oh. Bukas po are. Yeah. Saglit ito. Gisak na gisak ay. Yari na yung pebabaw oh.
Oo.
Yari pa yung pebabaw po. Marami na rin kay Erwin.
Kuya Erwin, marami kang nahuling ano, parang bukid.
Nasaan? Marami.
Ah,
Ha? Yan si Kuya Erwin.
Meron dalan.
yeah,
Ito no.
Hindi na lang ito idadalawa.
Ha? Yan po, palaka oh.
Alam bukid.
Palakang bukid po. Hindi pa, buhay pa kay Erwin na. Natalong pa. Hmm. Yan.
Lalaki pa lang iba.
Malalaki. Ito hulin na kay Erwin. Di yan sa pagmotor. Tara tol. Titimba. Ang tigpapalan muna. Yan. Dala, dala yung palay. Yan po, ating papala na. Nilalangaw ano. Walang kaya pumalangaw, nag-harvest po ng ano po, manok doon po sa poultry. Sa Ilaya. Yan si Miko oh. Malawak na rin nadaling are. Putik na ano. Putik na. Kapot na eh. Sabi mo dala ng timba. Ayun. Yan, nakaganda na oh. Araw na itanim.
Diyan na, tol. Ating papalana na yan. Yan. Dito na po tayo. Sa ating ginawang irasan. O, tol.
Stan.
Ano po yung ano, yung binhi. Ang ganda na po. Panay labas na po ang ugat lahat. Yan o. Yan. Kada mo, tol. Yan po. Labas na po lahat oh. Quality. Quality po. Tayo po'y magsasali na. Nabasa ang likod ko. Ay, gawa ng ulam po. Ang ganda ng binhi. Ano mo? Yan, ang ganda. Ano po'y pahabol ni Utol Anthony. Quality. Ito pong ihahanay na. Sana naman po huwag umulan. Mamaya ng malakas. Yeah. Ano po yung agoguti madali din oh. Ang lalaki ng butil. Nakakatuwa. Mapapatay yung tubig.
Yan, tulong-tulong na po tayo mga kambal. Para matapos na. Ano po? Para po dadays lang ngayon.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Pangunguha ng nyog at paghahapay ng saging.
Pagdidilig ng mga halaman at paggamas ng kaingin. Mga alagang hayop ay mabilis nilang paramihin. Kapag merong itinanim ay merong kang aanihin. Mga diskarte sa panguhuli ng isda sa tubigan. Mga dalag na nasa lungga ngayon ay naglalabasan. Pagluluto ng pagkain sa tanghalian at hapunan. Yan ang diskarte ni Bomboy at Bombay. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay. Dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na.
Yeah, inadali na naman ho. Talaga pong <laughs> saglit. Kami naman po yung dalawa ay, yan, sa tatay. Nagmumotor pa sa baba.
Huwag sa mo utol umulan ano.
Oo.
Lulubog yan ay.
Pag po umulan, lubog yan. Pero ano, patay ano, baka patay ano tol.
Oo.
Pag umulan. Yan oh. Patol po na rin, ari po inabot ng ulan ay. Kaya po manipis. Aring tahangga po, yan. Yan kaya po manipis, oh. Yung po inabot ng ulan. Pero yung padulo, goods, quality ano.
Oo.
Yan.
Ang ganda.
Yari na naman ho ang
Maghapon.
maghapon. Talaga pong sabi nga nila ay araw-araw sipag lang. Yeah. Yan, sinda kayo Robin, nagdadali pa. Tayo po'y magkukubutan naman doon sa baba. Maaga pa pala utol.
Maaga pa ano.
Oo, tayo magkukubutan muna.
Ito.
Abot na.
Abot pa.
Pag may 2 oras pa pala ay hapon na naman. Yeah. Ay, maganda, berde berde.
Sa mga kambal oh. Pala ang buko dili oh, laki. Yun na naman. Oh. Yan tayo po din eh. Pag po gantong ano po ang tubigan, ang kati po. Marami pong gantong palaka po. Yan, ito pong ibibigay kay Kuya Erwin. Yan dahil po ang naiipon po nila ay. Naiipon ni Kuya Erwin yun. Kaya nasa galon po nilalagay. Nilagay po sa galon. Saan doon din nadali?
Hindi na, namatay yung ano.
Eh, dapat pala inuwi mo na Kuya Erwin.
Ha?
Inuwi mo na lang.
Ay, hindi nga, nalimutan na lang kahapon ay.
Ang laki. Meron pa yan. Kasamahan. Ang dami yan.
Okay. Nabara. Ha? Ha? Kasi, kasi. Sige. Sige, taas, taas, taas. Oh. Tony, Tony. Tony.
Sige. Yung ang bukid huli po. Oh. Gilid. Ay.
Huli.
Huli. Nakarami na po tayo. Ah.
Laki na ang tubig nito.
Ang bukid na naman oh.
Ito oh. Ang dami na. Yan, yari na po yung isang luang. Nakalipat na po sa kabila naman pong ano, tubigan. Yan anong pagkakangalos mga kambal. Pawisan ay. Panaligo sa pawis. Yan po. Oh. Dito naman po yung ano. Tigkal na tigkal laman din. Walang masyadong tubig. Oh. Yan ang unti. Sa kabila po. Oh. Nakalipat na.
Ay, nakalipat na po. Sa dalawang loong na po. Talaga pong parang lalagatin ay. Yan palang hirap ng gamitin ng ganit. Ang bigat po ay. Ano?
Oo.
Talaga pong parang lalagnatin. Mabigat ang makina ay.
Malaki.
Malaki po.
Ibang-iba doon sa isa ano.
Sa Bupalo. Mas maganda po yung gamitin yung ginagamit nito kay Erwin.
Magaan. Magaan.
Magaan.
Dito medyo ayan, bigat.
Yan oh. Malapit na po matapos. Ano tol? Nagbara na.
Ito, nagbara na.
Dala, nagbara. Kailangan po tatlong operator na itong kubuta ba? Wala, hindi para pong lalagnatin. Pag po dadalawa, eh. Talaga pong sanong ganit ay. Maganda naman po ang dinaanan oh. Dukol na dukol. Sige tol. Bakbak eh. Nabara yan oh. Yan. Nabara. Tol, kadlo ka muna. Sumama ka kay ano, kay Miko. Gawa ng pambukas, gawa ng hapon na po uli ay. Ito, kadlo mo na eh, si Miko.
Oo.
Sumama ka.
Samahan natin si Miko. Hindi arin dalawang operator. Pagkalakas ng makina. <laughs> Nandadala eh. <laughs> Kaya tatlo dapat ay. Saan ba dyan yung ano, bukal? Ay, dyan lang ba? Hinahanap pa na minsan. Ayun ba, tago pala yun. Yung akratig ng ilog ano. Sabi po. Ito pala. Malinis. Malinis nga.
Hindi mo.
Ayun po, bukal po pala dito sa kay kuyang ginagawa. Oh. Malinis nga pala oh. Ha? Kakadami lang oh. <laughs> Ayan pala oh. Malinis.
Dito lagyan ng kawayan, ano palabas ano?
Ha?
Kawayan palabas.
Dito. Patulo dapat dito. Oh, bukal.
Pero hindi tubig mo.
Ganda. Oh, kalinis ng tubig. Oh. Kaputi. Ah, may hito oh. Mga kambal ah, hito.
Ang madali ka sa tibo.
Ay, kaya tayo. Pamadali. Oh, may hito, kate naman. Hito po oh. Kate dati ah. Ang pagkakagaling. Hito.
Medyo mo kay Pipi. Kay Pipi, at may...
<laughs> Nakahito pa. Ba't kating-kate tatay?
Oo, arduhin.
Nagkahito tatay dyan ano. Pagkakagaling.
Bigyan mo kay Pipi, at may kasamahan ng palaka.
Ang ano ng buhay. Magaling, kating-kate may nagkakamirong hito.